Hirap talaga yung sasakyan natin. Buti na lang nagmotor tayo. Yan, <laughs> uy, ganda! Woo! Ay, panalo! Ay.
Gusto mo mag-ano dito, oh. Hindi delikado ng bato?
Ha?
Di ba yung iba madulas?
Oo. Mukha siyang mataas. Pero <laughs> malakas na yung agos. Guys. Meron tayong pupuntahan na spot. Campsite daw siya, pero di namin alam kung anong meron doon. Susubukan namin puntahan nila Mang Mags, nila Motoserye, kung anong meron doon sa lugar na yon. Dito tayo ngayon sa Barangay Bacungan. Nasa kanto kami, papasok. Kilometer 22. Then babaybayin namin papunta ng Nagtabon. So doon yung spot. Mamaya papakita namin sa inyo kung ano yung meron. Pero nagdala kami mga fishing rod. Baka pwede mag-fishing. So ipapakita namin sa inyo kung gaano kaganda yung lugar. Wala kami idea kung ano yung meron. Tapos motor muna yung dinala natin kasi nakita namin yung daanan nakaraan. Medyo mahirap, rough road. So hindi kakayanin ng ating minivan kaya motor muna yung dinala natin. Ayan guys, paakyat na tayo ng ano? Paakyat na tayo ng bundok. So dalawa yung daanan dyan. Yung pakanan papunta ng Tagkawayan. Talaudyong pala. Yung diretso papunta ng Nagtabon. Ha? Yung? Dito na kami sa pababa ng Nagtabon. Doon sa kabila papunta ng Talaudyong. Ayan, dito kailangan mag-check talaga ng preno dahil bulusok ito. Masyadong matarik. Naligaw kami guys. Umabot na kami dyan sa Nagtabon. Lampas na pala. Akala ko yung dito sa may pakanan. Doon pa pala sa unahan. Hindi na kayo aabot dito sa packet ng Nagtabon. Doon lang banda sa baba. So ito na pala. Ha? Ayan oh, Abueg Camp. Layo pala. Malapit lang pala siya doon sa tulay. Hindi na kayo aabot doon sa ano. Sa ano lugar yun sir kanina? Ano lugar to?
Ano pa to?
Yung school dyan kanina?
Anong tawag dyan? Anong school yan?
Diyan lang pala.
Kasi normally, di ba, pag nakikita natin yung may nakalagay na picture dyan, kung anong meron dun sa campsite na yan. Pero ito nakakahiwaga kasi pangalan lang. Kaya,
Napuntahan ko na ito yung napuntahan ko nakaraan.
Hindi natin alam.
ay napunta mo na ito nakaraan?
Ito yung explore ko nakaraan.
Anong meron dyan? Wag mo na sabihin.
Ay, syempre,
<laughs>
Napunta ko na pala.
bawal lang, spoilers. No spoilers ahead. What you see is what you get.
Ayun mga kapatid, papunta namin.
Yan guys, subukan namin. So motor muna yung dinala natin kasi hindi natin kabisado. Hindi natin kabisado yung daanan. Baka mahirapan yung minivan.
Ikaw mauna, ikaw nakapunta eh.
Hindi, maganda rito daan.
Ibig sabihin,
Yan guys, papasukin na namin yung spot. Pwede siya pang rock camping. Mukhang kaya naman pala hanggang dito, kaya pa ng van. Pero nanigurado na ako kasi hindi ko alam eh. Tapos maulan-ulan, baka maputik, mahirapan tayong pumasok, baka mabalahaw yung minivan natin. Kaya nagmotor lang muna ako. So hindi naman siya private. Wala naman nakalagay kaya pwedeng pasukin. Yun nga, yun, oh, tulad nito, maputik oh. Kung dinala natin yung ating van, mukhang babaon dyan sa putikan. Tapos paahon na naman oh. In fairness, graba naman, kaya lang hindi siya pantay. Mukhang mahihirapan yung ano, four wheels natin dito. Saka na siguro kapag ka naka 4x4 tayo na minivan, pwede tayo magsuot-suot sa mga sulok-sulok. Pero kung alanganin, mukhang hindi muna. Tsaka muna tayo sa motor. Yung nga lang, hindi natin madadala yung ibang gamit. Kunti lang yung dala-dala natin. So dapat pala meron tayong ano no, bag na pang light camping lang para kung motor yung dadalhin natin, isang bitbitan lang. Kung minivan naman, doon yung mga medyo mabibigat tsaka malalaking gamit. So ipon lang tayo ng mga gamit para kompleto pag naglalakad, no. Lalo na kape, kape lang masaya kami sa kape, kape lang eh. Ang ganda oh, ganda ng view. <laughs> Diyan, may nakatira din pala. Ganda. Sarap siguro dito pag ano, madaling araw, malamig. Dahil yan, yung bundok na yun, oh.
Arko. Wala pa siyang ano eh, wala pa tayo sa West Coast. Hindi pa tayo umakyat ng bundok eh, bumalik tayo kanina. So dito pa rin tayo sa east part, no? Medyo manipis kasi yung West Coast. Yung east side naman ng Palawan medyo malapad. Yung bundok medyo nakadikit siya konti dun sa west coast ng Palawan. Kaya pagbaba mo ng bundok, yun na yun.
Yan ang pwede sasakyan.
Naman. Sige sir. Ayan, ito yung medyo challenging na pababa. Pag umulan siguro maputik ito. Kasi malagkit yung lupa. So dalawa pala yung daanan.
Ito, malawak. Doon na tayo.
O, dito tayo. Ayan, pwede mag-grow camping dito. So, hirap talaga yung sasakyan natin. Buti na lang nagmotor tayo. Pwede naman ipasok yung sasakyan pero hanggang doon lang sa taas. So di rin natin ma-maximize yung mga gamit na dadalhin ng van. Kaya mas mainam motor na lang. Ah. <laughs> Uy, ganda! Uy, ganda! Woo! Ay, panalo! Panalo! Sayang! <laughs> Sayang yung drone.
Ito yung pwede mong camp area, campsite.
Oo nga, no? Lakas, oh! Ganda! Oo nga, no? Dito pwede mag campsite dito. May semento.
Yan, pwede rin dito. Hammock. Ito yung gusto kong setupan ng hammock. Pag magde-day camp ako.
Diyan sa ano. Kaya nga. Pwede rin kahit day camp lang, no? Paalam lang tayo dun sa may-ari na may tao dito.
Yan yung ano actually, yun yung Abueg.
Ha?
Yun yung Abueg camp sa taas.
Grabe guys, ang ganda oh. Kita nyo? Ganda ng tubig oh. May malakas yung agos. Ayan, katatapos na kasi ng ulan kaya medyo maganda yung tubig. I-explore pa namin dun sa kabila kung ano yung pwede makita. Yan, ito pa rin napuntahan ni Motorride nakaraan. Sakto rin na napuntahan niya na kaya <laughs> hindi na rin mahirap sa atin.
Tingnan nyo naman guys. Walang katao-tao. Kami lang ang nandito.
Alright.
Oh, pwede dito. Ganda.
Ay.
Ito yung hinahanap ko kasi ilog na eh. Ilog. Kaya,
Ganda guys. Saan yung malalim dyan ito? Ganda, dami mga pwestuhan.
Ganda dito.
Ganda oh.
ito yung malalim. Yan.
Ano yung isda?
Yan na sabi niya.
Oh.
Try daw natin mag-fishing. <laughs>
Kas? Yan, malalim yan. Ay, lumapad na nga siya, oh. Lumapad siya. Nakaraan, nandito lang yan. Yan yung malalim na portion.
Ganda guys.
Yan yung kulay blue nakaraan na pitch. Sa umulan kasi ngayon kaya medyo.
Try natin mag-cast. Yan. Try natin mag-fishing dito guys sa ilog. May malalim kasi na area. <laughs> Ganda, ganda ng view guys oh.
Maglakad. Hindi sila maglakad.
Ulit, ulit, ulit. Yung paa, yung paa.
Oh, mabagal lang.
May ilog dito.
Parang slow mo ba?
I mean, dito dumadaan yung tubig. Meron din doon sa kabila, sa kanan natin. Ganda oh. Ikutin muna natin itong ano, yung spot guys. Ganda guys oh. Actually dito pwede mag ano eh, mag set up ng tent. Kahit trapal lang pwede na. Ganda na, papalibutan ka ng ano, tubig. Kaya lang, mukhang nag-overflow. Pagka maulan, delikado. <laughs> Kaya hindi rin pala maganda magstay dito. Baka matrap ka sa loob. Ito guys, ang ganda oh. Daming mga pwedeng pwestuhan na liliguan. Tignan natin din sa kabila. Whew. Ito. Medyo malakas daw ngayon yung agos, sabi nila. Nung nakausap namin kanina. Ito. So dito na bumababa yung tubig. Ganda guys oh. Look at that. Yan doon sila. Ganda rin dito. Yung mga pwedeng pwestuhan. Babalik kami dito. Magde-day camp kami.
Try namin mag-rock camping. So ito daanan. Tapos yan, nahati dito yung ilog. Pero isa lang yan eh. Nagbiyak siya dun sa taas. Tapos dito pababa. Ayun, lakas oh. Parang bato lang siya na ano, na nagtalon. Mukha siyang mataas. Pero <laughs> malakas lang yung agos. Yun! <laughs> Ganda guys. Yan, ang ganda ng spot na to guys. Nakaka-excite. Sarap balikan. Bagong tuklas lang namin. Malapit lang siya sa bayan ng Puerto Princesa. Yan o. So nakaka-relax yung tunog ng ilog. Tapos ang lamig na tubig. Talagang sarap magpahinga dito. So magdadala kami sunod ng kape, ng mga ihaw-ihaw. Yan. So dyan lang kami nag-park, malapit lang. So abot yung motor dito sa gilid ng ilog. Actually marami pa pong mga spot doon sa unahan. May mga malalapad pa na pwestuhan. Tapos may pwede rin pagfishingan. Hindi ko pa na-try kasi medyo <laughs> malayo na doon. Nag-try lang ako dito sa may puno. Medyo umaagos kaya wala siguro isda. Pa dito, siguro malakas po yung tubig dito kapag maulan. Kasi maabot siya dito sa taas eh. Yung marka ng tubig kanina, sobrang taas. Balik muna tayo dun sa kanila. Andun sila Mang Mags saka si Motoserye. So, ang dami mga pwestuhan na pwedeng lublob-lubluban. May mga gilid-gilid. May mga malalalim. Maganda. At malapit lang siya. Panalo.
Kaya, kung gusto mo mag-ano, dito, oh, tapos bubuklatin mo na siya.
Okay, guys,
Okay, ready?
Dito ka dapat kasi parang nakikita yung ano, yun ang purpose natin.
Hindi, ito yan ang maganda dyan, oh, yan oh.
okay, dalawa lang yan sila guys.
Maganda rito, tinan mo.
<laughs> Gulo-gulo nila na.
Oh, maganda yan, oh.
Sige, sige.
Okay, ready? Dito muna, tapos gaganyan ko, syempre, para makita yung mukha mo.
Sabi mo kapatid, ang sarap ng upo mo dyan ah. Sarap sana, sarap. Subukan natin sumandal.
Aroy, ang tigas.
Parang naalala ko, meron pala ako nabili sa online na traveling pillow. Dito lang sa bulsa ko, oh.
Guys, traveling pillow yan guys.
Ano ba yan?
Check sa yellow basket.
Tingnan nyo.
Ah, traveling pillow. Uy, ang ganda.
Natusukin lang, oh.
Paano yan? Paano yung inahanginan yan?
Wala ka nang gagamitin na panghangin dito. Mismo, ipagpump mo lang ito, puta na itong lolobo.
Guys, ipapampo lang yan guys.
Tingnan nyo, ha.
Lulubo na oh. Hindi mo na kailangan ihipan.
Tatakpan ko muna.
Check nyo na lang sa yellow basket.
O, karamihan ng alam ko kasi ng binobomba, lumulobo.
Guys, panoodin nyo kung paano ko to palubo eh.
Kaya guys, oh.
Ang kagandahan dito ay hindi mo na kailangan ng kung ano man na pressure,
Pump ko lang, oh. Nagkakaroon ng hangin, oh.
Oh, manual lang siya.
air pressure.
Manual pressure lang siya. Hindi siya battery operated.
Manual lang siya. So, pindutin mo lang siya dito.
Ayan na nga, humahangin na oh.
Hangin, oh.
Mahangin na oh. Isang kamay lang kapatid ang ginagamit ko, tingnan niyo.
Guys, check yung silo basket ko.
Ayan. Aba, maganda nga pang-relax yan ah. Traveling pillow.
Galing, oh.
Oh, galing oh.
Galing, no.
So kung nga niyan, makabili, saan ba ako pwedeng bumili niyan?
Pwede ko rin siyang ilagay dito.
Aba, aba, maganda yan ah. Maganda yan pang moto camping.
Alam niyo ba kung saan ko ito nabili?
Saan, saan?
Click mo lang yung link.
Yun, clean na.
Sarap dito, guys. Picture taking.
Parang hindi delikado ng bato.
Ha?
Di ba yung iba madulas?
Oo. Sir, inaabot pala to ng tubig. Yung gitna. Nakita mo yung damo nakadapa? Nag-overflow yung tubig. Saan yung picture?
Oh, maganda dyan, magano, picture oh.
<clears throat>
Nakaupo.
Lakas masyado. Saan tayo?
Siguro yun dyan sa unahan yan. Nag-uling.
Yan. Kahit puro bato siya guys, hindi madulas.
Ah, gusto mo mag-viral?
Hindi siya nalulumot.
Kuha tayo ng buhay na tilapia. Lagay mo dito, oh.
Sarap pa ng hangin guys. Yan lang yan oh. Yan, pauwi na kami guys. Dito pwede mag camping. Set up ng tent, may semento. May mga talian ng duyan, maganda.
Ganda, maganda. Hamo camping, day camp.
Oo.
Ito yung exposure na to, linisan na natin, pwede na tayo maglagay ng tent.
Kahit mga day camp pwede. Tapos katabi mo lang mismo yung ano, ilog. Yun doon, tawiran ng mga taga dito. Medyo mababaw. Tapos dito yung agusan ng tubig. So yun lang po, kita-kita sa susunod na adventure. Bye-bye!